R M N Balitang Sports.
Nagsama-sama ng puwersa sina Justin Brownlee, Stephen Holt at Scottie Thompson para makuha ng Barangay Ginebra ang Game three kagabi laban sa San Miguel Beermen ninety-nine ninety-four. Dahil dito abanse na muli sa Best of seven series ang Gin Kings sa P B A Governors Cup Semifinals na ginanap sa Dasmariñas City Arena. Ang tatlumpu't anim na taong gulang na si Brownlee ay nagbuhos ng thirty points at nine rebounds sa isa na namang standout performance para sa Ginebra. Sa kampo naman ng Beermen, inalat ang eight-time M V P na si June Mar Fajardo na meron lang twelve points dahil sa inilatag na matinding depensa ng Gin Kings. Samantala sa iba namang laro, nakaisa rin ng panalo ang Rain or Shine matapos na masilat ng isang puntos ang T N T one hundred ten one hundred nine. Sa kabila nito, hawak pa rin ng Tropang Giga ang kalamangan sa serye two one. Ang import na si Aaron Fuller ang nagsalba sa Elasto Painter sa huling tatlong segundo kung saan nagtapos siya sa twenty-six points. Ang Game four gaganapin sa Miyerkules.